Kayo ba'y willing na mag-submit ng inyong Statement of Assets, Liabilities at Net Worth dito sa committee?
Yes po, Your Honor.
Are you also willing to waive the bank secrecy laws para malaman natin kung totoo yung mga binabanggit ninyo?
Yes po.
Thank you. And nabanggit nyo kanina na kumokontak sa inyo si Sally Santos.
Opo. Actually, ako po ang kumokontak sa kanya.
Paano siya? Kayo ang kumokontak kay Sally.
Yes po.
Paano kayo nag-uusap?
Nagpa-follow up po ng koleksyon.
Anong ginagamit nyo? Cellphone? Paano ba?
Ano po? Iba po, minsan, ano po, minsan po phone, dati po messenger, minsan yun po eh. Alin lang po doon sa dalawa, minsan Viber po. Yun po ang means of communication namin.
So, nasa inyong cellphone pa yung mga communications ninyo ni Ma'am Sally?
Yung messenger ko po naka-off na po, wala na po kasi akong Facebook kasi po dahil po doon sa mga nangyayari na to, ano na lang po ako, nagdesisyon po akong alisin po yung Facebook ko po, Your Honor.
Yung Viber?
Viber, meron po.
Nasa inyong phone pa?
Ano po yun, Your Honor?
Nasa cellphone na pa rin po ninyo yung mga communications ninyo na yan na nasa Viber?
Yes po. Ang pagkakaalam ko po meron din po, Your Honor.
Would you be willing to submit those to the committee so that we can test if your testimony is sufficiently corroborated?
Okay lang po bang tanungin ko sa attorney ko, Your Honor?
Opo.
Yes, Your Honor.
Thank you, Mr. Chair. We do just request that those messages be submitted before the close of today's hearing.